So, amo na ni aton nga project nga nahuman, mga idol, no? So, double deck, no? Yan, no? Double deck, yan. Bali, ang laba ini, 8 by 12, no? 8 by 12 ni siya, no? Ato daw. 8 by 12 ang kalabaon, no? So, amo ni aton nga kwarto. So, may kisame na na. So, ang aton nga bag-o nga gin-obra nga blue bangko. So, diri ta ginbutang, oh. So, may sulosala sila da. Pwede sila katulotambay. Mag-chill-chill sila, magtagay-tagay. So, pwede da, no? So, amo ni ang aton nga hallway. Yan. Aton nga hallway. Yan. So, may ginbutang ta di nga, ano, SPO, mga idol, no? So, 90 pesos di nga bakal ta. Yan. May sulo SPO di, ah. So, pwede da ka lantaw tsura butang may buling. Yan. So, amo nang ila nga, ano, kalan-an, no? Kalan-an na din nila, mga idol, no? So, magkaon sila. May lamisa nga laba, no? So, may bangko man na diyo, no? Ato nga bangko. Yan. Kitchen area na di, mga idol, no? So, bali, kung magtig-ang sila, ari ding tiligangan nila. Butane, no? Butang din yung butane. May mga butane kamo da, no? So, may mga lalagyan. Yan. So, ang area, design na lang ni, mga idol. Yan. So, yung ilang submeter, ano, main breaker, no? So, wala pa submeter da, mga idol, no? So, mabutang pa da submeter sa babaw. So, amo na ang hallway. Yan. So, ang hallway nila, mga idol. Yan. May suga man da, no? So, amo na itsura yan, no? Yan. Itsura yan, mga idol. Yan, oh. So, may screen door man ta di, no? Yan, screen door, no? So, kung gusto mo secure, no? So, pwede may lock man lang, no? I-lock mo lang. Yan. Ano ang screen door ta, no? Yan. So, may ari man ta di lagyan, no? So, kung may mga laba kamo, no? So, pwede da ka butang da ka, ano nyo, alayan, no? So, may butang da nga alayan, no? Yan. Alayan na alayan, mga idol, no? So, pwede mo di butang alayan, ano? Yo. Pwede mo na daw.
Yan. Daw ano ba, no? Nami sa atong area ba. So, nami ang hallway yung una, no? Limpyo. Yan. Niya double deck ni, mga idol, no? Sa pihak ni double deck man na ni. Sa pihak nga kwarto, double deck man na da. Ang sa pihak niya, ang 8 by 8 lang na ang size niya. 8 by 8 ari ang dako niya, 8 by 12, no? 8 by 12 na nga kwarto. May sala, yan. Hallway, no? So, yan, mga idol. Thank you for watching.